Magandang tanghali, mga ka-viewers. Ito na naman po ako. Muli pong nagbabalik. Kasama ko ang isang rigger, dalawang operator. Ayan po. Yan po ang mga magagaling na operator at magaling magradyo yan. Nakasalalay po sa kanya ang operator. Kung walang rigger, wala akong magagabay sa operator. Kung dagat naman ang hanap nyo, ayan. Panatag na po, maganda na. Hindi na po malalaki ang alon. Pwede na po ulit kayo bumalik dito para mag-swimming. Malinis na po ulit. Ayan po, kitang-kita nyo yung mga naglilinis. Tinatanggal nila yung dumi, yung mga lumot na nagkalat. Yan naman po ang parating na bodigero. Malakas po yan, malakas. <laughs> Ayan po, ang dagat. Meron pong magandang dilag doon sa gilid. Banana boat, meron din dito. Ayan. Kung gusto nyo mag-banana boat, ma-experience. Kung gusto nyo mag-Twin Island, ayun, nandoon po sa dulong yun, yung dalawang yun. Maganda pong maligo doon. May Fortune Island din po dito. Hire lang po kayo ng bangka, may mga cottage dito. Ayan po, 1.5 po daw isa niyan. Pwede po kayo ditong maligo. Mababa lang po entrance fee dito, 150 po per head. Ayan. Wala na pong kasino yung bagyo dito. Hindi po naranasan dito sa Nasugbu yung bagyo. Kaya medyo hindi po sumungit ng panahon dito sa amin. Ayan po, break time kami. Kaya nandito sila. Ayan po yung dating F4. Nagbago na po sila. At talagang nalulungkot po sila sa pagkawala ni Sanchay. Kaya bumalik na lang sila sa normal na buhay nila. Kung hinahanap nyo dyan si Dao Ming Si, ayan po yung si Dao Ming Si. Ayan po si Dao Ming Si. <laughs> Naging bodigero na po. <laughs> Ayan po, may maliit na tindahan dito. Marami po mabibili. Ayan. Doon po sa dulong nyo, maganda din po doon maligo. Punta Fuego. Ano naman po yan, Balay Tigi kung tawagin po yan. Diyan. Balay Tigi, tsaka Natipuan. Marami pong beach dyan, mga viewers. Kaya guys, paki-follow naman po, paki-subscribe na rin po para sa suporta nyo. O, ayan po. Salamat po guys. Hanggang dito na lang po muli. Paki-subscribe po. Salamat.